Yo, what's up mga ka-airpat, mga guys? Good morning, good morning. Today's video ay dito tayo ngayon sa aming pwesto kung saan kami na-assign. Ngayon guys, nagtrabaho ako ngayon sa Tupad. Nag-extra ako sa trabaho sa Tupad 3 10 days at natanggap ako guys sa aming barangay. Ngayon, ito ang unang araw namin sa trabaho namin guys. Sa video na to guys, wala kaming uniform pa kasi hindi pa dumating. Ito guys ang aming linisin. Actually, nalinis niyo namin yung may nausok doon. Tapos dito banda naman ang ay linisin namin dito guys. So, samahan nyo kami guys mag linis sa tabing kalsada. Kami ang mga Tupad beneficiaries. Tatlo kami guys sa batch namin, tatlo lang kami. Sa next week ay marami daw ang dumating na mga aplikante.
Oh, ito na guys ang aming tapos na paglilinis sa Tupad. First day of Tupad guys. So, kasama ko si akong mga kauban. Kasama <laughs> si Ha?
Siya.
Nis
Nisya.
Nisya, ha?
Nisya, Nisya.
Lucia ug si Vicky.
Nisya.
Ah, Misya. <laughs> Misya at si Vicky. Yung kasama guys. Sa Tupad. 10 days. <laughs> Tupad 10 days rin ni guys. 10 days. Mga 11 na kami natapos, alas 9. Hanggang dito ang ano namin. Nalinis. 9 to 11. First day of Tupad.
Ay,
Oh, 11.
Ay, yung 11.
Salamat. Sa
11:30.
mga kasama ko, mga kugihan. Mga masipag din sila si ate. Mga maguwang pa na. <laughs> Mga maguwang pa na kung sila. Nakakatanda sa akin. Mga may apo na. Okay, thank you guys. Thank you Tupad, thank you DOLE. Naka-beneficiary din ako sa Tupad. Thank you.